Yan, batong lutang. Ayan na, Sis Jean. Sa isang araw, ipapadala namin sa iyo kasama yung lubid ng Poong Nazareno at iba pa.
Ayan.
Yan. Para saan nga yan ding batong lutang? Yan po, Sis Jean, ang nakuha namin sa Taal Lake.
Ayan. Marami po yan.
Yan. <clears throat> Naging busy lang kami nung nakaraan.
Ito yung naipangako namin sa iyo, Sis Jane. Yan. Papadala namin sa iyo. Ang laki nito, yan ha. Tingnan po, oh, bato talaga yan. Oh. Ayan, ang malaki yan, oh. Kita mo, oh, lutang talaga sa tubig. Kahit ilubog niyo po yan, oh. Kusang lumulutang talaga, oh. Yan po. Sa aking bayang sinilangan ko po ito nakuha, mga bro, mga sis, yan po. Nakapangako po kasi kami kay Kay Sis Jane na pagkakalooban po namin siya.
Sis Jane.
Ayan. Ipapadala po namin ito sa isang araw. Ah. Kukumplituhin lang po namin yung mga ibibigay po namin sa kanya. Yan po, oh. Hindi lang po ito ang ipagkakaloob po namin sa kanya.
Meron pa.
Mayroon pa pong iba. Yung lubid po na buhat sa andas at saka iba pong mga mutya, yung mga magagandang kristal po na natagpuan namin sa iba't ibang lugar, pagkakalooban po namin.
Saka yung Yung kristal. Kahit maliit lang, at least mayroon.
Oo. Opo, hindi naman kailangan malaki eh. Maliit man at malaki, isa lang po ang bertud niyan, parehas lang. Yan, ayan po.
Yan na, Sis Jean, inaayos na namin.
Oh, ayan, laki, ang laki po nito. Tingnan niyo po, oh, lumalagutok sa ilalim ng planggana. Ayan po, oh, tingnan niyo po. Oh. Oh. Bato, <laughs> lumulutang po talaga. Ayan po. Oh. Kahit po yung magdamag dyan, lutang talaga, hindi yan lulubog.
Ilang oras na nga natin yan inano eh.
Di, oh, ayan po, oh, tingnan niyo po. Oh. Oh, lumulutang pa rin. Maganda po yan sa negosyo, mga bro, mga sis. Oh, magaan, di ba? Magaan ang pasok. Ayan po, oh. Kita niyo, oh. Ang laki-laki. Pero lumulutang sa tubig. Nung una nga po, hindi ako naniwala, pero totoo pala. Ayan, oh. <laughs> Sinubukan ko na pa, inihagis ko po mismo sa lawa. Ang lakas ng alon. Lutang pa rin talaga. Di ba, Sis LIZA? Ayan, oh. Hindi po yan kahoy. Bato.
Mayroon tayong video noon, binidyo kita eh.
Ayan po, oh. Bato po talaga siya. Ayan, oh. Ayan. Malaki pa po yan. Tingnan po ang isang ito, oh. Ay, wag na. Ano to eh, lubog talaga ito. Ayan po, oh. Mutya ng ano, ito po, oh. Oh, ayan, oh. Oh, bato. Pero lubog. Samantala ito, ang laki, oh. Oh, oh. Lumulutang talaga siya sa tubig. Sana magustuhan mo ito, Sis Jane, yung ibibigay namin sa'yo.
Yan yung crystal niya.
Ito po yung kristal na ipagkakaloob namin sa kanya. Yan.
Yan.
Yan po, mga bro, mga sis, yan.
Yan, kunin mo muna.
Yan.
Yan.
Ayan po, Sis Jane, ayan oh.
Yan, Sis Jane.
Yan. Bukal sa aming kalooban ni Sis LIZA.
Galing pa yan ng Leyte.
Ihahandog namin sa iyo. Yan.
Yan, kasi naipangako namin sa iyo to.
Opo. Eh, siyempre, pag tayo naman po yung nangako, kailangan to pa rin natin. Kaya lang nga po, medyo nagtagal sapagkat na busy po kami ni Sis LIZA. Hindi po namin nasikaso. Siyempre, pinariority po namin yung aming anak dahil nag-OJT nga po siya.
Aming anak.
Sis Jane, kailangan ito, pag
Bababad mo sa tubig.
nakarating na sa'yo, ingatan mong maigi, tapos ibababad mo rin siya sa tubig.
Ingatan mo.
Kahit sa isang linggo ay ano, 2 times a day or 3 times a day na, pwede.
Oo.
Kahit na tuwing ano, Friday or Martes, paanohan mo rin sa tubig kahit ilang minuto na para hindi siya nadadry.
Inasaan yung mutya ng ano?
Nandoon pa yung mutya ng yung nyug ng mga duwende, meron pa. Hindi ko pa lang nakuha. Ito pa, Sis Jane, ang ibibigay namin sa iyo ni Sis LIZA. Ayan oh. Itong mutyang ito ay natagpuan namin sa Mindoro. Siguro napanood mo din yung mga video namin nung nagpunta kami ron. Ayan. Papagkalooban ka rin namin ito. Ayan oh.
May gabay pa.
May gabay pa. Ayan oh. Tapos ang gawin mo rito tuwing Friday at Martes, pwede mong anuhan siya ng langis para hindi siya madry. Lumabas yung kanyang kagandahan. Ayan oh. Ayan. Sis Jane, ayan. Sis Jane Bartolome.
Sa Mindoro pa yan.
Ayan. Buhat pa ito ng Mindoro. Ayan. Tapos ito yung gusto mo din ito, yung nyog ng mga duwende. Ayan.
Nakuha mo sa inyo.
Oh, nakuha ko to sa amin sa Batangas. Umaalog pa to. Ayan, hindi mo lang maano kasi pag nasa iyo na, dumating na, subukan mong alugin. Ayan oh, umaalog siya. Pero itong isa hindi. Ayan, dalawa ito. Itong isa umaalog ito, yung isa ay hindi.
Umaalog at hindi.
Tapos ito pa ang isang napakahalaga. <laughs> Ito yung ano, lubid na nagbuhat sa andas ng Poong Hesus Nazareno. Nito lang nakaraang piyesta, anong January 9.
Piyesta, noong January 9.
Yan. Pwede kang mamahagi dito, Sis Jane, kung gusto mo.
Sa mga kamag-anak niya.
Sa mga mahal mo sa buhay, pwede ito.
Halimbawa, sa kapatid mo, sa nanay mo, sa tatay mo, pamangkin mo, kung bukal sa kalooban mo na kung may paniniwala, halimbawa, 3 pirasong hibla, gano'n.
Oo. Oo. Yung bukal lang sa kalooban. Oo. Oo, pwede na yon. Ito makapal kasi ito, Sis Jane.
Kaya ko yun medyo inanuhan para kung may bahagian ka,
Oo. Kung sakaling may napusuan ka, na pagkalooban, nasa pakiramdam mo ay karapat dapat na bigyan, ay, bigyan mo.
karapat dapat at iingatan.
Nasa sayo, ikaw ang magdidesisyon nun. Ayan, malaki ito, Sis Jane. Ayan. Inilagay na lang namin sa ziplock kasi baka maano ng hangin, malipad, sayang. Pero ito, malaking hibla to. Ayan, oh.
Ayan. Pagkakaloob namin to sa iyo. Basta mga siguro ilang araw lang, kukunin pa rin namin sa iyo yung ano, yung address mo.
Address mo.
I-chat ka na lang o i-PM ka ni Sis LIZA. Tsaka yung nga pala, itong crystal na ito, ayan oh. Tingnan mo oh, yung batong lutang hanggang ngayon lutang pa rin oh. Oh.
Hindi namin yan inalis.
Oh, hindi namin inalis oh, ayan oh.
Kalahating araw na yan.
Oh. Lutang pa rin. Oh. Atas to yung crystal, ayan oh, Sis Jean oh. Ayan.
Galing naman to sa Leyte.
Sa Leyte yan. Ayan, nung nagpunta kami, ayan oh. Oh, di ba? Crystal yan. Siyempre, ingatan na huwag din mababagsak kasi pag nabagsak to, durog to. Maghiwa-hiwalay yan siya. Ayan oh. Kasi crystal, ayan oh. Kailangan ibababad mo rin siya sa tubig para hindi nadadry. Kasi doon to galing sa may ilog eh.
Sa Martes at saka Biyernes, Sis Jean.
Oo. Ayan oh.
Kahit yung nyug ng duwende, langisan mo at saka yung sa Mindoro.
Oh, langisan mo din. Oo. Ayan oh.
Tapos, yung tali naman, yung lubid sa undas, pwede kang, ay sa andas, pwede kang maglagay ng
Andas. Ano? Hindi, pwede. Nasa sayo na yun. Pwede naman sa wallet mo.
sa wallet mo or maglagay ka sa langisan mo.
Oo. Oh, pwede rin.
Pwede rin para sa gamutan kung masakit ang tiyan mo, kung anong masakit na mga sakit-sakit sa katawan.
Oo. Lahat, oo. Pwede din siyang pang-suob. Panloob ba? Ayun. Napakaganda po nito. Bihira po itong ano, lubid na nagbuhat sa andas. Ayan. O, ano pang maidadagdag mo?
Ingatan mo lang, Sis Jean, lahat ng aming binibigay sa iyo.
Oo.
Ito yung naipangako namin, hindi naman kami pwedeng bumali sa aming pangako, basta lang makapag-antay kasi hindi naman pwedeng urada-urada kasi tulad ng iba, hindi ko naman inaano.
Oo.
Ay nag-PPM sa akin, ang tagal-tagal daw. Eh, siyempre, mas priority ko pa rin yung aking anak at ang aming hanap buhay.
Mm.
Yan.
Siguro.
Basta i-PPM na lang kita o magmi-message ako sa'yo sa Messenger, ibigay mo sa akin yung kabuuan ng address.
Oo, kasi nakalimutan na natin eh.
Kasi nakalimutan ko na.
Oo. Sige po. Hanggang dito na lang po muna aming mai-share at maibabahagi ni Sis LIZA. Yan. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye! Okay na.
Okay na. Okay na.
Ano po yung parcel? Ah, document. Sa inyo, sir.